Ang mga D A-accredited C S Os ay kabalikat ng Kagawaran ng Pagsasaka sa pagpapaunlad ng sakahan at pangisdaan. Alinsunod sa Republic Act eighty-four thirty-five o Agriculture and Fisheries Modernization Act, kinikilala ng Kagawaran ng Pagsasaka ang mga samahan, kooperatiba at N G Os upang mapalawig ang mga programa at proyektong pang-agrikultura.
Napakalaking tulong po para sa amin, napakalaking bagay. Dati ay wala kaming pinagkakakitaan, ngayon po ay kami ay kumikita na po sa aming coffee. Mula po na kami ma-accredited dito sa D A C S O ay napakalaking tulong po para sa amin. Magmula po dito sa building facility, yung isa po naming delivery van, ito pong coffee roaster. At meron din po kaming Inspire Project. Tapos ito po, meron pa po kami parating na coffee dehuller. Yun nga sir, ang masasabi ko po ay napakalaking tulong para sa amin.
Ang samahan po ay may paalaga po no na labing isang inahin na native na baboy. Ngayon po, sa kasamaang palad, dumating po sa A S F, ang nakasurvive lang po ay isa. Laking dagok sa mga magka-livestock po namin ay halos nanlumo, nawala ng kabuhayan yung karamihan po sa aming mga member ng samahan. Ang grupo magsaka po ng San Nicolas ay nagnanais po talaga ng mas maraming intervention project. Ngayon po, ang lahat po ng papel ng samahan ay amin pong sinaayos, hinimay-himay kung ano ba yung kailangan po na maging rehistrado sa C S O sa Department of Agriculture. Katuwang po ang Municipal Agriculture sa amin po Municipal Mayor. Kami po ay tinulungan upang maging accredited po sa S C S O po yung aming organization.
Uh, simula po nung kami ma-accredit sa C S O, kami po ay nabigyan ng isang programa na galing sa Department of Agriculture na talagang kapakipakinabang po sa aming mga magsasaka. Isa po doon ay ang uh, Inspire Project para po sa pagpaparami ng baboy, sagot po sa A S F. Siya po ay nagkakahalaga ng five point five million. At ang isa pa rin po ay cattle multiplier na amin pong uh, na-disperse na po sa aming mga magsasaka na nagkakahalaga po ng one point five million, kasama po ang forage chopper na gagamitin para po sa pagpaproduce ng pagkain ng aming mga baka.
Ayon din sa General Provisions Appropriation Act ng taunang budget, maaaring maglaan ng pondo ang isang sangay tulad ng Kagawaran ng Pagsasaka upang maging katuwang sa pagpapatupad ng mga programa o proyektong pangkaunlaran.
C S O accreditation, naniniwala kami na ito ay makakatulong pa para ma-maximize yung benefits na nakukuha ng farmers. Nagpa-accredit kami. Nang sa ganon, yung mga programa o yung tulong na naibibigay ng gobyerno natin, nakaka-avail po tayo. Bali kasi nung simula, wala pang food basket. Yung mga magtatanim dito, dun lang sa tabing kalsada nagkakaroon ng bilihan, which is pagka sobrang init ng panahon, apektado yung kanilang produkto. Ganon din naman pag maulan, so nahihirapan silang magbenta ng kalakal. So sa tulong nitong sentrong pamilihan, nung na-establish, nagawa natin na ipunin sa isang lugar lang yung mga produkto ng ating mga magsasaka, which is malaking tulong, malaking pakinabang. Na-save natin yung quality ng kanilang mga gulay na itinanim. Sa ganong paraan, mas naiitaas natin yung presyo pagdating sa bilihan.
Nakakatulong po yung uh, mga programa ngayon na nababawasan po ang aming gastusin dahil po sa mga tulong ng Department of Agriculture. Nakapagpaparal nga po ako, nakasadya po ako ng sasakyan.
Dahil sa pagka-accredit sa amin sa C S O, nabigyan kami ng grant ng D A kung saan nakabili kami ng truck na nagagamit namin pag-pick up ng gulay ng aming mga miyembro magsasaka at pagdi-deliver din doon sa mga, mga mamimili sa iba-ibang lugar o mga karatig bayan.
Ang laking impact po ito sa amin kasi gaya po niyan, karamihan po sa ibang bayan pa po bumibili ng mga karne ang taga rito. Tapos medyo mataas po yung price ng karne. Pag ito po sa aming napaunlad, siguro naman hindi po ganun kataas kasi dito na po mismo sa amin manggagaling po yung volume ng mga baboy pwedeng bili ng aming mga sa paligid po ng aming barangay.
Bukod pa doon sa sasakyan na nabili namin, nakatanggap din kami ng grant kagaya ng mga timbangan, paleta, crates na magagamit pa rin namin sa pagdi-deliver ng aming mga produkto, uh, through enhanced sa Kadiwa. Importante sinasamahan natin ng puso para matulungan yung mga, especially mga magsasaka natin. Kung nandun yon, wala akong nakitang dahilan para hindi natin mabago yung buhay ng ating mga magsasaka. O kumbaga pakinggan natin sila, ground, grassroots, importante yon.
Nagpapasalamat po uli, unang-una po sa ating mahal na Panginoon, D A C S O. Uh, siya po ang talagang tumulong po sa amin.
Kami po ay taos pusong pasalamat. Walang hanggang salamat po yung pinaparating po namin sa bumubuo po ng Department of Agriculture ng Bayan ng General Luna, ng Department of Agriculture sa Region four A po.
May buhay po sa pagsasaka. Kailangan lang po talaga konti sipag at tiyaga. At yung tulong po na nanggagaling sa Department of Agriculture ay napalaking halaga po na tulong sa aming mga magbubukid.